Yan, Idol, may lakad tayo.
Yan.
Pina- Ini-invite tayo ni Idol Sotto na pumunta ng Tarlac. Doon sa mga kapatid nating Aeta sa Sitio Puti.
Um.
Hindi mo ano? Diyan.
Yan, kaya pinuntahan kita rito.
Ayan, magandang balita po. Pinunta, pinunta po ako ni Idol No Adan TV Adventure at ang sabi, pupunta daw kami ng Sitio Puti sa mga Aeta. At pinunta ako dito, no? At, ayan. Oh, 1-0. Ayan, oh. Alaga, lapitan mo dito. Ay, ito na.
Idol, nakain ka na ta?
Hmm.
Mamaya tayo, idol.
Tay!
Tay, may tumatawag sa'yo.
May tumatawag na yan.
Ah! Yung, yung pinabiling isda!
Nakapay.
Hmm?
Hinahanap.
Hmm.
Busin niyo na para di makita.
Kanino pala re?
Hmm. Bilis.
Walang ulam doon sa bahay!
Pinabilang pala sa'yo to?
Hmm.
Yari ka ngayon.
Yari ka ngayon.
Sa'yo ba, re?
Asan na yung pinabiling isda?
Meron na, idol.
Hirap naman.
Patay doon.
Idol, ito na.
May, buti na lang, may dala akong plato at alam ko naman na baka hindi makauwi sa bahay.
kain, kain.
Ikaw saya, pinabili ka lang ng isda eh. Um, ay, hindi po ako ng patola.
Pinabili ka lang pala ng isda sa'yo.
Sabi mo sa'yo, napana mo. Kay.
Napana ko.
Kailan? Yung pinabili ko to sa'yo eh. Hindi mo binili. May muna ako sabaw.
Napakasarap.
Ala, grabe sino nagluto ng patola na to. Lasang patola.
Nasa? Patola.
Patola, ang sarap. Ah! Kaya sa susunod sa'yo, pag inutusan ka, pag pinabili ka, kung ano yung pinabili, iba, iuwi mo agad.
Sabi mo daw, Say.
Ginahan pa sa ano eh.
Buti na lang kamo, umabot ako.
mm.
Kaya na idol, may lakad tayo.
Yan.
Pina- Ini-invite tayo ni Idol Sotto na pumunta ng Tarlac. Doon sa mga kapatid nating Aeta sa Sitio Puti.
Um.
Hindi mo ano? Diyan.
Yan, kaya pinuntahan kita rito.
Ayan, magandang balita po. Pinunta, pinunta po ako ni Idol No Adan TV Adventure at ang sabi, pupunta daw kami ng Sitio Puti sa mga Aeta. At pinunta ako dito, no? At magandang balita po 'yun. At alam ko, kapag pupunta si Idol doon, Adan, may mga pasalubong to. Di ba? Anong mga pasalubong mo doon? Marami na ata. Nakita kita, sako-sako yung dala mo eh.
Nagdala, nam- namitas na ako ng gulay dyan.
Mm.
Dadala rin kami ng mangga. Yung paborito nila, nila Laonay. Hmm.
Mainog pa kaya?
Hmm?
Mainog pa?
Meron marami.
Tingnan mo.
Hmm.
Hmm. Um, sarap.
Mm. Ulit ka na, ayaw niya?
Yung malapya. Sarap ng lechon.
Mm.
Meron ng sabaw. Nakikain ako dito ha. Nakikain lang po ako mga katropa ha.
May dala ka talagang plato.
Talagang ganon. Ngayon, iba na. Pag pumunta ka ng handaan, magbaon ka ng sarili mong kainan. Para hindi nakakaya, makikain ka na lang, magdadagdag ka pa ng urungin.
Dala-dala mo pabalik yan, no?
Mm. Ang kagandahan nun, double purpose ka. Nakikain ka na pag uwi mo, may laman pa. Yun ang tatawag na sube.
May take out.
Mm. Mm. Ang sarap. Grabe.
Kaya nanap mo.
Ayun.
Yan eh.
Kaya, mga katusok, at maraming maraming salamat po sa inyong panonood at sana'y masuportahan nyo rin kami.
Yan.
Ah, katulad ni Idol Adan TV Adventure 2 at saka si uh, Istantoy.
Tantoy.
Kaya maraming maraming salamat po. Thank you for watching mga katusok. At hanggang dito na lang po kami. Maraming maraming salamat po. Kasama din namin si Idol ah Inoy.
Inoy.
Ayan. Kaya hanggang dito lang po kami mga katusok. At maraming salamat po.
Sarap ng sabaw.